East Avenue.
Oo.
Saan banda ba sa East Avenue? Mahaba yun eh.
Sa may Italy Hospital.
Ah, East Avenue Medical.
Oo.
Ay, 250 na lang, 250.
Hey, mahal naman.
Magkano naman?
50, galing nga ako doon sa amin, 200 lang ang 129.
Okay, 220. Para may kitain din ako. Magkano ba? Okay, 200, tara. Magkano ba bibigay mo? Okay, 250, tara. Tara na. Hoy. Tara. Tara, magkano ba? <laughs> Ito lang. Tara, madam. Magkano ba? Magkano? Magkano? Matampuin ka eh. Magkano ba? Ha?
Tanda na lang.
Tandaan, sobra-sobra naman yun. Ayun, oh, tignan mo kilometer, oh.
Oh, magkano?
Oh. Pag sa booking niya, 160 na yun eh. 160, 170. Kahit, ano?
Wala ko.
Kahit 150 na lang.
Wag na.
Sige na, kahit 150, wala ka na masasakyan dyan. Ilang sakay ka dyan? Ay, magtatagal ka pa dyan. Tara. Labanan ko na yan, kahit 150. Para may sobrahin din ako. O daanan natin. Kasama mo 50. <laughs> Sige na, para may sobrahin din ako.
Wag na. Wala ko sa
Ilang kilometro? Siyam? 9 na kilometro. Wala na may 100 dyan. Tara. Ako lang makukuha. Para may pasahero na ako. Wala pang binamano eh. Tara. Pakawalan mo na yung 50. Pabili ko ng ulam yun eh. <laughs> Tara na, madagdag ko na yan eh. Tara.
Mahal naman.
Mura na nga yun eh. Kahit tingnan mo nga sa booking, nasa 170 yan. Tara.
Wala naman nagpalok na wala mo ng
Ay, kamo ka kanina, sumakay ka, di ba nag-booking ka? Ha?
120.
Grabe naman talaga.
120 lang, oh. 20 lang, oh.
Wala na akong <laughs> pala ako kikitain sa'yo.
Tara!
Grabe, 150 lang eh. Grabe ka naman talaga.
120.
Wala na tayong kikitain na sa 120. Pwede.
120, ha?
Kaya mo na 150 ko talaga oh.
Eh, wala ka dyan. O, 130.
Talaga to napakakunat. Akin na yung bag mo dito para maging 150, lagay mo rito.
Huwag na, okay na to.
Para hindi masikip. Para hindi masikip. Akin na.
Hindi ako na.
Ha? Hindi, masikip nga eh. Sige. Angkas. Angkas ang gamo. <laughs> Ano gagawin mo sa sabi nyo? Papacheck up ka? Ano, punta na natin. Servisan mo na. Servisan na kita. Servisan na kita. Kahit mga 2,000 lang araw ko, pwede na. Lahat na pupuntahan mo, pupuntahan natin. Sagot ko na gasolina. Ano? Ayaw mo talaga?
Pagdating mo doon, babalik ka pa dyan? Hindi na.
Sino?
Ah, hindi na. Taga saan ka pa?
Thank you.
Ah, Fairview. Ah, pwede ka na mag-jeep doon. Mag-bus. Pwede ka na mag-jeep doon sa sabi nyo, kaya mag-bus. Ibig sabihin, may pinuntahan ka lang pala dyan. May pinuntahan ka lang dyan. Oh, oh. Hindi ka kasi nagpasundo sa asawa mo.
Ha?
Ba't di ka nagpapasundo sa asawa mo?
Alin?
Hindi ka nagpapaservice sa asawa mo.
Sawa?
Ay, bakit naman? Nilunod mo sa sabaw?
Lumipat ng
Kabilang bahay.
gamit.
Lumipat ng kabilang bahay. Paano di mo sinasarado yung bahay? Sarado mo maigi. Bilisan mong magmahal. Bagal talaga ng mga driver ng joyride, no? Naiinis ako eh. Napakabagal. Hindi nila alam kung saan sila dadaan sa pwesto. Eh maluwag. Ayaw nila. Doon sila sa masikip, no? Sila, yung mga driver ng joyride, doon sila, kung saan yung masikip, doon sila sisingit. Ayaw nila doon sa maluwag. Malalabo yung mga mata.
Ano?
Kaya nga eh. Malalabo mata. Nakakainis.
Kung saan yung
Doon nga sila eh, no?
ano.
Di dalaga ka pa pala, wala ka pa pala asawa, wala ka pa pala anak.
Anak na ako, kuya.
Ilan anak mo?
Wala lang akong asawa.
Huwag ka na maghanap ng asawa kung malaki naman na.
Huwag na ako eh. Tapos na ako ng asawa ko.
Foreigner yon. Gahanap ka pa ng foreigner sa Gahanap ka pa ng foreigner sa ibang bansa.
Ng Amerikano.
Dito lang, dami. Mga Bombay dito, oh. May sibuyas. <laughs>